Umabot na sa 15 ang patay sa matinding baha at landslide sa Davao Region. 11 sa mga biktima ay galing sa Monkayo, Davao de Oro. May dalawa ring nasawi sa Davao City, isa sa Maragusan, Davao de Oro at sa Don Marcelino, Davao Occidental. Umabot na sa higit 4,000 residente ang inilikas pero napaabutan naman daw sila ng tulong ng Office of Civil Defense. Dahil sa epekto ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, isinailalim na sa state of calamity ang Davao del Norte at Davao de Oro. Sa ilalim niyan, magagamit na nila ang kanilang Quick Response Fund para sa ayuda sa apektadong residente. Para kumustahin ang sitwasyon sa Davao de Oro na nasa ilalim ng state of calamity, makakausap natin si Fe Maestre, ang Provincial Information Officer ng Davao de Oro. Magandang tanghali po sa inyo, Ms. Fe.
Yes, magandang tanghali po. Bulawanong Adlaw from Davao de Oro.
Kumusta na po ang lagay ng panahon dyan?
Opo, actually maliwanag na po no panahon ngayon dito sa Nabunturan. Ito po yung capital town ng probinsya and we are expecting the same good weather na sana tuloy-tuloy na for all the 11 municipalities sa Davao de Oro.
At may mga lugar pa rin po bang lubog pa sa baha hanggang ngayon kahit nasabi nyo nga po eh improved weather condition na po ang inyong nararanasan?
Yes, opo, may mga lugar pa rin po ang nalubog sa baha, lalo na ating mga palayan at iba pang low-lying areas. Although we are hoping na huhupa ng pagbaha sa darating na mga araw, ngunit malaking problema pa rin yung mga bahay kung saan natabunan na ng makapal na putik ang ground floor nila.
Ano po ang update dito nga po sa inyong assessment sa pinsala ng baha at landslide? Ano-anong lugar po yung pinaka naapektuhan?
Yes, base sa latest report sa PDRRMO, umabot na po tayo sa mahigit 31,000 families o nasa 114,000, no, na mga individual ang apektado. Kung sa barangay naman, nasa 105 barangays na rin ang apektado. At halos lahat po ng 11 munisipyo ang apektado nga sa ating shear line. Umabot na rin sa mahigit 130.7 million ang estimated cost sa damage sa agrikultura pa lamang at inaasahang tataas po ito sa darating na mga reports pa from the ground. Now, of course, we also have damage from the infra, sa kagaya ng ating mga tulay, daan at mga paaralan. Sa casualties naman, actually, Cheryl, no, actually we have 13 recorded deaths na po dito sa Monkayo, Maragusan at Pantukan. Habang siyam naman ito ay mga sugatan na po.
Okay. 13 po ang namatay, 9 po ang injured. Meron pa po ba tayong missing?
9 po ang injured po, 22 po lahat.
9 po. Okay. 9 po ang injured. Meron pa po ba tayong missing?
Sa ating report po, wala na po tayong hinahanap ngayon. Actually, yung pong sa Mount Diwata landslide, yun po yung pong last na missing at nahanap na din po yung katawan.
Anong tulong na po ang naihatid natin dito sa mga apektadong residente sa nasa may 114,000 na individuals po?
Yes, sa ngayon naman, sa relief operations, nagsagawa na rin ang probinsya ng coordination sa ating DSWD at mga MLGU. So we have actually reached to more than 6,000 relief assistance na rin po. At sa susunod na mga araw ay inaasahan pang tutugon din ang probinsya sa iba pang mga munisipyo na nangangailangan din ng augmentation.
Landslide prone areas po ba itong Monkayo at yung Maragusan? Paano po yung mga nakatira dyan? May plano ho ba na i-relocate po yung mga kapatid natin na nakatira dyan?
Yan, yes po. Actually, sa lahat po ng ating munisipyo, may mga landslide prone areas. May tinatawag tayo na hazard map. Doon natin binebase kung ano yung mga landslide prone o flood prone areas. Of course, mayroon naman tayong tinatawag na local shelter board na yun yung sila yung nag-a-assess sa mga ganito mga problema, and hopefully we can come up ating mga munisipyo ng local shelter plan para po doon tutugunan ang mga problema ng pabahay.
Okay. Pero gaano katagal po yan? Sabi nyo nga po, eh, meron talaga dito sa mga barangay na ito, eh talagang may mga landslide prone area at ito po ay identified na, no po? Bakit ho pinapayagan pa rin nating manatili sila doon considering na ito nga po ay identified naman na na landslide prone area?
Opo. Yes, actually, ang ginagawa nga natin ng ating mga lokal na pamahalaan, na gumagawa tayo ng mga preemptive at forced evacuation now. Yun lang talagang yung mga pangyayari sa nakaraang araw. Talagang lumambot lang po talaga yung lupa, kaya po natabunan po sila ng pagguho ng lupa.
Marami pong salamat for the update, Davao de Oro Provincial Information Officer Fe Maestre. Magandang hapon po.